Nag-expect na ganun kalakas yung ulan, inabot yung bahay nila.
Kagabi po talaga ang bilis-bilis ng tubig.
Almost uh, totally submerged yung ibang barangay. Yung kanilang mga pagkain at ulam, dala-dala nila sa evacuation center.
Nandiyan na po yung tubig, nandun na sa amin. Pataas po ng pataas.
Mahirap, sa ay, inabot nga ni kaming ba, labon sukuan, so balay naman.
Ngayon, hindi nakapaghanap buhay karamihan, lalo na yung mga inabot ng baha. Eh, halos no, karamihan pati dito, isang kahig, isang tuka, eh, naman. Hindi ka makapaghanap buhay ngayon, wala kang kainin bukas.
Nung panahon po ng naunang bagyong Reming, ah, lagpas tao, lubog ang palengke yan. Lubog.
Nagulat din po kami kasi sobrang bilis pagdating ng relief. Andito na, <laughs> andito na, ilang oras lang.
Halos hindi pa po na ano ng mga taga dito sa amin na mabibigyan agad sila ng napakalaking tulong.
Uh, napadalhan kami ng almost two hundred forty na ten kilos of rice.
twenty-five families ang mabibigyan ngayon ng sampung kilo ng bigas. Sila po ay galing sa Zone one, three, four, five, and six mula dito sa bayan ng Libon. Sila po yung apektado talaga ng uh, patuloy pong pag-ulan ng uh, dulot po ng habagat at ng bagyong Dante.
Sobrang takot po yung naramdaman namin. Siyempre po sa ngayon may kaba at takot. Hanggang sa ngayon po, hindi pa kami mapalagay sa aming sitwasyon.
Kasi sa katunayan po sa ngayon, wala kaming halos pang araw-araw na hanap buhay. Nangihiram-hiram lang muna ng bigas kasi wala namang ano, hindi naman umiinit.
Maraming salamat po, Ako Bicol Party List.
Thank you po.
Nagpapasalamat po kami kay Congressman Zaldy Co at sa Ako Bicol. Nagpapasalamat po ang bayan ng Villar.
Ako po ay taus-pusong nagpapasalamat. Agaran po silang aksyon.
Dakilang salamat kay Congressman sa Ako Bicol Party List.
Kaya po, nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol sa ibinigay na tulong po niya sa amin. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat po sa tulong ng Ako Bicol.
Maraming salamat po kay Kong Zaldy at kay Kong Pido. Malaking tulong po sa amin itong pinahatid po ninyong tulong sa barangay namin.
Congressman Zaldy, maraming maraming salamat po.
Kami po sa Ako Bicol Party List po, asahan po ninyo na lagi po kaming nakasuporta, lalong-lalo na po sa mga nangangailangan ng tulong, kalamidad, kalusugan, medikal. Andito lang po ang Ako Bicol Party List sa pangunguna po ni Kong Zaldy Co at saka po si Kong Pido Garbin. Pag may kailangan ng tulong, tutulong po ang Ako Bicol Party List.